Magprito tayo ng ano, kalamay. Ano, galing Quezon Province, oh. Yan. Prito natin kasi ano na yun, galing na sa ref eh. Yan. Prito natin. Masarap yan. Uy! Papalang mantika to ah. Bagay, kaunting mantika lang yung kailangan dyan. Para ano na yan. Tapos mahina yung apoy. Yung kutsara. Kasi mamaya magprito din tayo. Malaking tilapia oh. Prito natin yan. Okay. Prito muna tayo ng kalamay. Ano? Ito ang kalamay. Oh. Op. Kalamay. Ang merienda ngayon. Yun oh, baliktarin na natin. Nak, ito pala, lumambot na eh. Yun. Baliktarin na natin yung kalamay natin na ano. Sarap nitong kalamay galing Quezon. Magaling Tiaong. Ate Lucy, maraming salamat ha, sa pagbigay ng kalamay. Ito, may mani ito eh. Mani oh. Gawa pa to nung Pasko. Hindi naman ako nakapunta nung Pasko. Kaya nung linggo lang nadala to. Oh. Arko. Init pala. Mainit pala pag galing sa ano, prito. <laughs> Dumidikit. Yan. Yun. Sunog na. Sunog na yung ano. Tama na to merienda to, sa sunod araw naman yan. Lagay natin to sa ref. Thank you. Salamat. Tikman na natin yung ano, mainit pa, maya-maya natin palamigin natin at papaso dila natin dyan. Thank you, thank you. God bless all.